Hello, good morning. Narito na naman po ako upang magbahagi na naman ng orasyon. Ito yung orasyon na aking ibabahagi sa gamutan. Oras na natawag nyo na ang espiritu ng kulam sa pasyente, o kung kayo man po ay nanggagamot ng kulam, barang o inaalihan ng mga masamang elemento, ay pwede nyo pong gamitin itong aking ibabahagi ito. Ito yung panali para hindi po makaalis ang pasyente, ay yung espiritu sa pasyente, upang hindi makausap nyo ng husto kung ano ang problema niya. Dahil kailangan makausap ang isang pumipinsala sa ating mga pasyente kung bakit niya pininsala, upang malaman natin at mabigyan ng solusyon ang sakit na yon. So kung kayo po ay baguhan na nag-aaral ng mga karununganglihim, isa ito na dapat mong malaman, lalong-lalo na sa gamutan. Malaking tulong po ito sa iyo at upang matali mo at maipako mo ang pasyente sa oras na <clears throat> ito ay natawag mo na. At kung natawag mo na, siyempre kailangan mong ipako at itali para hindi makalpas o makalayas ang espiritong namiminsala sa isang katawan ng tao. So nawa ay no skipping ads habang pinapanood nyo po ang aking video ito. Malaking tulong na po yan sa channel kong ito, ANGMISYONARYO. At ganun din, nawa ay bago matapos ang aking video ito ay nakapag-subscribe ka na. Malaking bagay din po yan, lalong-lalo na kung ito ay i-like mo at i-share sa inyong mga friend. At ganun din, nawa ay na-hit nyo na ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. So yon, intro muna po tayo mga kapatid. Hello, welcome back sa aking channel, ANGMISYONARYO.
Salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking bawat video na aking ina-upload. At salamat din na kayo po ay nag-aaral ng mga karununganglihim. So saan ka man po naroon ngayon, sa abroad man o dito sa Pilipinas, nawa ay abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. At sa ngayon ako po ay naririto sa Barangay Dalawon, Zamboanga del Sur, Molave, Zamboanga del Sur. So sa mga gustong magpagamot dyan at taga Zamboanga at malapit sa Molave, ay yon, kontakin po nyo lang po ako sa aking FB account na ito. At disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala tungkol sa karununganglihim at sa mga mystical world, o sa mga mutya, medalyon. So yon, maghanap po kayo ng video. Ano man po ang inyong reliyon at paniniwala ay aking igagalang at irerespeto mga kapatid. Kasi kanya-kanya naman po tayong paniniwala. Hindi ko po saklaw ang inyo pong paniniwala. So yun, sa hindi po naniniwala ay skip nyo na po ang video. Nawa ay bago matapos ang video ito, yun nga, paki-like, share, subscribe, hit nyo na rin po ang notification bell po dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At ngayon naman, bago sana matapos ang aking video ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood ng mga bawat aking medalyon. Ay, video, medalyon naman binabanggit ko. Sorry ha. Yun. Shoutout po sa solid supporter ko, followers at subscriber. Maraming marami pong salamat sa inyo. At ganoon din sa mga channel member ko na hanggang ngayon ay hindi ako iniiwan, na kahit nagbabayad buwan-buwan sa YouTube upang masuportahan lang ang aking channel na ito, ay patuloy nyo po kung sinusuportahan at hindi iniiwan. Nandyan po kayo. God bless po sa inyo. Ingat po lagi. At ganoon din, shoutout din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito. Nawa ay magkasundo-sundo na at ganoon din magkaisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Tayo po ay magkakapatid.
sa paniniwala. So, suportahan po natin ang ating mga yung mga nagtuturo, may channel na nagtuturo na content creator na mga ganito. Isa rin po sila sa ating mapagkukunan ng mga kaalaman. So yun, shoutout din sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas, ano man po ang inyong ginagawa sa ngayon ay ingat po tayo lagi at laging manalangin sa Diyos. <coughs> Ganon din, shoutout po sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, antingero, ang manggagamot at sa lahat ng alipin ng Panginoon. Sa shoutout po sa inyo. Sa ngayon naman, ako po ay pupunta sa aking YouTube studio upang ma-shoutout ko po kayo bilang aking pasasalamat sa inyo na kahit shoutout lang po sa inyong mga comment ay aking ko po kayong mapasalamatan. So kung gusto niyo pong magpa-shoutout, ibanggitin niyo lang po ang inyong mga lugar. Sabihin niyo lang po shoutout, nanonood na sa ganitong lugar para ma-shoutout ko kasama kung saan po kayo lugar naroroon. Okay, unahin natin si shoutout sa iyo, Jeremy Nicdao. Nawa ay yun, na makakuha ka ng Infinito de Dios na engrave. Ito, Infinito de Dios na hindi engrave. Ako, pulang tanso po yan. Napakalakas po yan. Nick Duni, shoutout sa iyo. Yung basag ng Jehovah ay siyempre kailangan din ng poder bago ka magbanggit ng basag ng Jehovah, Nick Doni. Yun, kahit hindi na yung debosyon, yung poder lang, yung Ama namin na bagay ng luwalhati at sumasampalataya, ay banggitin mo na yung basag ng Jehovah. Nasa isa kong channel yon na ibahagi ko. Bro Haring Bakal, yon, shoutout sa iyo. Shoutout sa iyo kahit medyo yung comment mo, okay lang. Uncle Bob Official, shoutout po sa inyo. From Zamboanga del Sur, shoutout sa iyo. Obet Soosa, magandang umaga. Nanonood, shoutout po sa inyo. Carmen Medina, shoutout sa iyo. Arlen C. Kabuay, shoutout sa iyo. Watching Kawayan Isabela.
Carlito Argota, shout out. Robert Cabonilas, Prinlin Abis, Roger Flores, shout out. Dal Miguez Mani, maupay nga udto, watching from Basay. Maupay nga tanan ha iyo nga dida ha Samar, Basay, Samar. Gin-anak ako ha kuan, Barangay Magsaysay, Santa Rita, Samar. Diyan ako pinanganak. Isang albularyo rin ang lolo ko diyan. So, yan. Ang iba sa may binabahagi ko rito ay galing sa kanya. Romy Buwagas, shout out. Richie Paalam, Cagayan de Oro, shout out po. Ragasa L. Rabix, Prenlin Abis, shout out sa iyo, ma'am. Rodrigo Darigues, shout out. Okay, yun po. Okay, ang aking mga ibinabahagi tungkol sa aklat ng mga karununganglihim. Ito po ay bigay ng ibang kasamahan ko na albularyo. At yung iba naman po ay sa aking maestro. So, ang grupo ko ay BCJ, Bagani Crucis Jesus. Yan po ang aking dyan. So, Batangas. At ganun yung iba naman na kasama ko sa Antingero, dyan sa Quiapo. Shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na si Lakay Plojo, yung taga-baon ng mga mutya. At isa sa kaibigan natin, si kapatid na bro Leonard Poblete, shoutout sa iyo. Yan, matitindi po yan na mga albularyo rin at mga antingero. At yung mga kasama na niya sa Quiapo. So, sa kapatid na Haring Bakal, ito po ay hindi sa Google nagmula, kundi ibinigay sa akin yun ng link, nakalink niya. At salamat sa iyong comment. <clears throat> Ngayon naman, kung isipin nyo na ako ay walang sariling aklat, meron po. Meron po akong aklat. At yung pinakaluma kong aklat, yung aklat ng Infinito Diyos, 500 pages po yon, ganyan kakapal. Nandun lahat yon po. At yun po ay nasa Angeles City, Pampanga sa bahay ko. Wala po dito sa Zamboanga del Sur. Okay, salamat sa iyong comment. Wala man ako masabi, okay lang.
So, yun, punta po tayo sa aking ibinabahagi na tawag nito, na orasyon. So, yun, punta na po tayo. Ito po ay magagamit sa gamutan, mga kapatid. So, kung natawag mo na ang pasyente at gusto niyo na pong kausapin para hindi po makaalis, ito po ang orasyon, panali. Isang beses babanggitin lang po ito. Mortem noat, die, diam, tinde, siyak, sibi, ibit, sik, sibit, gatok, Jesus, piit, <clears throat> piat, hok, pater, sabaot, radim, sikot, Dios, hipkam, adunay, akdiam, hokdiam, toom. Liblim, itit, abait, biyab, sarok, umo, lopyam, sipap, him. Yan po, yun po ang una. At yung pangalawa, pwede nyo rin pong gamitin to. Upang matali ang at huwag makaalis ang espiritu ay dapat banggitin ito. Ito po yung pangalawa ha, na panali. Uktuam tuam, uktam makulatam, uktam muriam, tigmak bato, ibari tuba, luwarto pa, ay, luwarto po. Yun po. Yun po yung mga panali. Dalawang klase po yun. Pagpilian nyo po. <clears throat> Ngayon naman, ito po yung pamako. <clears throat> Pwede po yung Inri, Ni R E, Rien, at Inri, Ni R, Rien, Rien ba yun? Ernie. Yun yung pangapat. Inihi po yun sa daliri, tapos parang ipapako mo siya dito, pati sa paa. Dito, dito. Yun ang paggamit ng pamako. At pangalawa naman po, ang pangalawa po ay Udak, Darak, Ramak, Laray Kabal, Nokor, Sangti Taktak, Berbar, Piat Makal, Operatos Karkar, Pus, Hukak. Yan, hip mo sa kamay mo at yung parang ipapako mo siya dito, dito, at dito sa paa. At ganun din sa paggamit ng panali ay dito magmumula at parang itatali mo siya ng ganon.
Yan po. So ayun, nawa ay makaragdag sa inyong mga kaalaman ang binahagi kong ito at nawa ay suportahan niyo po ang isa kong channel, Albularyo ng Angeles. At baka nandun po ang iba nyong hinahanap na orasyon. So God bless, maraming maraming pong salamat.